Me, unsay feeling nimo pag halimbawa grade 3 teacher ka, sunod imong student kay kuan mahimo nang grade 4?
Mingawon ko nila.
Pagkiatan sila.
O malipay ko. Kay mato na sila sa grade 4. <laughs> Ang grade 4 na ang teacher mo problema.
<laughs> Pero naa moy happy moments ug kiatan moments.
Ang mingawon gihapon ko nila bisan pag mga kiat sila.
Wow.
Ay mingawon ko silang kakiat o mga kalungasan. Pero malipay ko kay di na maglabad akong uwi. Tag grade 3 sila.
Ha?
Pag
Ano yung grade 4. Ato na sila sa line ng teacher. Kato ng grade 4 maglabad ako.
<laughs> Pag ag grade 2 kay na kiatan kasi na grade 2 mahimong grade 3 na.
Oh. Problema gihapon ko kay nagyapon kiat. <laughs> Pero ganahan po ko nga ng mga bata ang magkiat ba kay kanang dili kayo seryoso ang klase na ilingaw.